Po ng activity ang kaya naming igawin. Kahit po ito ay magastos, kahit ito po ay malaking trabaho, kahit ito po ay nakarisk dahil baka umulan, dahil nitong nakakaraang araw, kita nyo naman po, paulan-ulan po tayo lagi. Pero sabi nga po, kung talagang kaloob ng Diyos para sa iyo, walang makapipigil kahit sino. Kita nyo naman po kung gaanong kaganda yung langit. Di po ba? Kasing ganda ko po yung nasa tarpaulin. <laughs> Kaya nung nagdesisyon po kami, nag-usap po kami ng Team CGT, dinesisyon ko po, dito po sa Block 100 namin gaganapin ang aming pong meeting de avance. At hindi po kami nagkamali kasi nandito po kayong lahat. Sabi ko nga po kanina nung tayo po ay nagkakaraban, tinatawagan ko po yung ating Vice Mayor SM Macro. Sabi ko po kay Vice, alam niyo sabi ko kay Vice, Vice, baka akala ng mga tao, Mayor ang nagmo-motorcade. Kasi alam niyo po kung gaanong ka-traffic po kanina sa highway. Kasi talaga pong napakahaba po ng ating caravan kanina. Then ngayon naman po, ang tao na nandito, daig pa ang may artista. Di po ba? Sa dami po ninyo na naandito. Kaya sana po, bantayan po. Ito po huling paalala ko na po. Alam ko pong medyo gabi na. At gusto po nating maging masaya pa. Dire-diretso tayo hanggang alas 10 ng gabi. Isa lang po yung pakiusap ko sa ating lahat, sa inyong lahat. Isa lang po ang ipinapakiusap ko po. Kung pwede po, tumahimik lang po muna tayo. Ito po yung pinapakiusap ko po sa inyo. Sa araw po ng botohan, sa Monday, October 30, bago po kayo bumoto, magdasal muna po kayo. Hingin niyo po yung tulong ng ating Panginoon. Na ibigay po sa atin yung mga tamang tao na maglilingkod po sa ating barangay Punta Uno. Isa pa po sa hiling ko po sa inyo, bantayan niyo po ang inyong kapitbahay. <laughs> Baka po mahulugan ng piso. <laughs> Huwag po nating hayaan na sa konting halaga ay mabibili ang ating pagkatao.
Bantayan niyo po ang inyo pong sarili na huwag pong matukso sa konting halaga na iaabot po sa inyo. Kailangan po natin na maging mas matatag po ngayon sa tukso. Na mas isipin po natin, kayo na nga po lagi nagsasabi. Ang dami niyong gustong baguhin, ang dami niyong gustong ituloy dito sa inyo, dito po sa atin sa Carissa Homes. Sana po, bigyan niyo po kami ng pagkakataon, kasama po ang aking grupo, kasama ang tropa po ng Team CGT, bigyan niyo po kami ng pagkakataon, ipakita kung paano po ang tunay na serbisyo malasakit para sa Barangay Punta Uno. Muli po, alam niyo, kakantas po sana ako eh.
Go!
Kaya lang masyado pong ginalingan ni Laika <laughs> at saka ni Chrislyn. <laughs> Kaya po, muli po, yun lang po ang paalala ko. Huwag niyo pong kalilimutan ang inyo pong nag-a-apply na kapitana. Hindi po ako ang inyong boss. Kayo po ang boss ko. Kasi kayo po ang masusunod kung ano ang gusto niyong mangyari sa Barangay Punta Uno. Muli po, isang magandang gabi sa ating lahat. Ang inyo pong kapitana, Kapitana Marilyn Arahan Dumagat. Magandang gabi po sa ating lahat.
Palakpakan ulit natin! Ayan, may tanong po ako. Sabi ng ating nag-a-apply na kapitan, nag-a-apply siya. Pasok na ba? Oh, pasok na pasok, no?
Sigurado na ba?
Kapitan agad! Yes! Ayan, aasahan po namin yan at aasahan po yan ni Kapitana. Ayan, photo off daw po muna tayo. Iiyak na yan.